One hand back, one leg back. Do it again. Now we're walking like the Krabby Krabs. One hand back, one W X Y and Z. Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me? Get up your five
Eat it. Eat. Eat. Don't play. Don't play with strawberry. Eat it. Eat it. Oh, don't squeeze it. Oh no. Oh no, no. Eat, eat, eat. Oh my goodness. You just play strawberry. Hi. Hello. Eat your strawberry. What is that? Eh. <laughs> Nagkalat na. Nagkalat na ang baby na yan. Hello guys! Ayan ang baby namin ay nagkakalat. Yan. Nilagyan ko siya ng strawberry saka yung cucumber. Hindi naman niya kinain. Ayan, pinaglalaroan lang niya. Ayan, hayaan ko lang yan siya maglaro hanggang magsawa. <laughs> At umiyak. <laughs> Pag yan ay umiyak na, nag, ano na yan siya, magpapalinis na yan, sasawa na. Ayan, enjoy baby sa paglalaro. Ah, smile. Hello. Hmm? Hello guys! Ayun ang baby namin ay nagkakalat. Yan. Nilagyan ko siya ng strawberry saka yung cucumber. Hindi naman niya kinain. Ayan, pinaglalaroan lang niya. Ayan, hayaan ko lang yan siya maglaro hanggang magsawa. <laughs> At umiyak. Pag yan ay umiyak na, nag, ano na yan siya, magpapalinis na yan, sasawa na. Ayan, enjoy baby sa paglalaro. Ah, smile. Hello. Hmm?